Woo! Sarap ng tubig! Lamig! Hi guys, good morning. So nandito kami sa Tiwi Albay. May nakita kaming paliguan dito sa lugar na to. Tayo sa Bukal. Kung makikita nyo, may mga cottages oh. Oh. Hindi ko alam kung libre lang to, pero dito makikita ninyo, nasa may gilid ng kalsada lang. Tapos yung tubig, ang lakas ng buhos, yun oh. So pwede tayo maligo dito. Ayan. Ayun, makikita nyo may mga cottage doon sa may daanan. Ayan. Tapos galing yan sa Bukal. Ayun yung bundok oh. Ayun yung bundok. Ay, ligo tayo ngayon. Papatanggal lang hangover. Ha? Naginom ka? Naginom. Oh. Ayun. Ito yung tubig dito. Isipin nyo, libre lang to ah. Ayun, may mga cottage doon sa may bandang dulo. Tapos ngayon naman, ito yung tubig. Tapos dito tayo maliligo. Pampatanggal lang ang over. Wala tayong pwesto dito. Dito, libre lang. At tayo lang dinadaanan. So ngayon ko lang nabigyan ng oras. Kasi galing kami sa Tiwi Albay. Hindi, last year pa lang kami. Woo! Ang sarap maligo! So, dito lang sa may gilid ng kalsada, makikita niyo naman to pag pupunta kayo ng Tiwi Albay galing sa Partido area. Ligo lang kami saglit tapos balik kami ng Naga. Lamig! Sarap ng tubig!
Oh. Ayun, kung makikita nyo, ang tubig galing sa bukal. Oh. Ito mga bundok na to. Ayan, ay hindi, bundok na to. Oh. Tapos yung tubig galing doon sa may taas. Ayan oh. Oh. Tapos gumawa lang sila ng parang daanan ng tubig para doon tatagos. Makikita nyo, libre na tubig dito. Tapos dito naman sa kabila, dagat na yan, dagat. Ayun kasi, dami kami na-discover mga lugar na talagang natural na natural. Ayan oh. Parang falls na oh. Okay guys, so para mas makita ninyo, i-vlog na natin. Kung makikita nyo, ito yung pinaliguan namin sa umagang ito. Tapos dito may mga cottages. Di ko alam kung may bayad to. Ito oh. May gumawa sila mga improvise na tubo dito para daan ng tubig. Tapos ito cottages. Hanggang doon sa may dulo. So, ibig sabihin, libre lang maligo dito. No? Yung mga kababayan natin dito nakatira, dito na naliligo pag dumadaan kami dito sa lugar na to. Okay, ito palaki ng tubo. Ayun. Kayo? Oh. Ang lakas ng buhos ng tubig. So dito naman, konkretong kubo na pwedeng pag-stay ng mga mailigo dito. Cottage yun. Hanggang doon sa may una-unahan. <laughs> Makikita niyo, ito bundok. Diyan galing ang tubig. Ha. So dito, in case na may tropa kayo, pamilya na pwedeng mag-stay dito, pwedeng pwede dito. Hanggang doon sa may dulo, hindi ko na mapakita, hanggang dito lang tayo. Ito may ginawang tubo na pwede yung pagdaan ng tubig. Di ba? <laughs> So ito yung talaga dinadaan dito sa Tiwi. Pag dumadaan kami dito sa lugar na to, hindi ko talaga na-vlog. Ngayon, may chance kaming i-vlog tong daan at lugar na to. Ayun oh. Oh. Grabe. Linaw ng tubig. Lamig. So, pauwi na kami ng Naga. Dito yung galing sa may bundok.
Grabe, kung makikita yung kalikasan, ang sarap. <laughs> Alright, so mamaya naman aga. Magandang umaga sa inyo lahat. Peace out.